Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
Mabiyayang umaga, mga kapatid. Isang bagong araw na naman ang binigay sa atin ng Diyos, puno ng pag-asa at biyaya. Salamat sa bawat pagkakataon na tayo ay muling magtipon at magpuri sa ating Panginoon. Ako po si Kuis John at welcome sa inyong Daily Dose of Hope, Biyaya Express, ang inyong morning devotion na magdadala ng liwanag sa inyong puso't isipan. Ngayong araw ating tatalakayin ang isang mahalagang tema, ang tunay na seguridad ay nasa Diyos, hindi sa kalagayan. Marami sa atin ang nagiging alipin ng ating mga emosyon at sitwasyon, pero ang paalala ng Diyos sa atin ay sa Kanya lang tayo may katiyakan, hindi sa ating mga pagdadaanan, kundi sa Kanyang mga pangako. Kaya naman, sa simula ng ating programa, hayaan mong palakasin tayo ng isang awit mula sa Equip Saint Worship na tiyak magpapalakas ng ating pananampalataya at magpapaalala sa atin kung paano natin maaaring patahimikin ang ating emosyon at magtiwala sa Diyos. Magsimula tayo ng may pag-asa at pananampalataya, mga kabiyaya. Narito ang Di Ako Alipin ng Emosyon by Equip Saints Worship.
Di tayo alipin ng ating mga emosyon. May mga araw na ako'y tuliro, mga damdamin na tila alon sa dagat. Ngunit may tinig sa puso ko, nagsasabing ako ang iyong lakas. Hindi ko pipiliing lumuha ng wala, wala, pagkat may Diyos na laging sumasama. Di ako alipin ng emosyon, ako'y malaya sa pangalan mo, Panginoon. Pag-ibig mo'y higit sa pakiramdam, laging totoo, laging sapat. Di ako alipin ng emosyon. Kapag puso'y sugatan at utak ay gulo, ikaw ang kapayapaan sa gitna ng unos. Di ko kailangan ng sagot ng mundo, dahil ikaw ang Diyos na tapat at totoo.
Hindi ko pipiliing lumuha ng wala, pagkat magat may Diyos na laging sumasama. Di ako alipin ng emosyon. Ako'y malaya sa pangalan mo, Panginoon. Pag-ibig mo'y higit sa pakiramdam. Laging totoo, laging sapat. Di ako alipin ng emosyon. Ah, ah, ah. Araw-araw kitang pipiliin. Iaalay ko ang bawat damdamin. Bawat araw man ay may gulo, sa'yo lamang umaasa, Jesus ko. Di ako alipin ng emosyon. Ako'y malaya sa pangalan mo, Panginoon. Pag-ibig mo'y higit sa pakiramdam. Laging totoo, laging sapat. Di ako alipin ng emosyon. Sa'yo, Panginoon, ako'y malaya, ako'y buo.
Grabe, di ako alipin ng emotion. Talaga namang isang makapangyarihang awit, di ba? It reminds us that we are not slaves to our emotions or circumstances, but we have the power to surrender everything to God. We are free because of His love and grace. In today's devotion, pinapaalalahanan tayo na ang ating katiwasayan at kapayapaan ay hindi nakadepende sa ating nararamdaman o sa mga nagaganap sa ating paligid. Hindi ito tungkol sa ating emosyon o mga sitwasyon. Ang salita ng Diyos ang ating matibay na angkla at ang kanyang katotohanan ang nagpapalaya sa atin. Habang tayo'y nagmumuni-muni dito, buksan natin ang ating mga puso sa kanyang nais ipakita sa atin ngayon. We can choose to be led by His Holy Spirit, hindi ng mga sandaling damdamin. Ang kanyang salita ay buhay at ang kanyang kapayapaan ay higit sa ating pangunawa. Now, to help us prepare for today's devotion, let's ask for God's guidance. Brother Jonas, would you lead us in a short prayer?
Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na kami ay muli ninyong pinagsama-sama. Salamat sa iyong mga paalala na kami ay hindi alipin ng aming emosyon, kundi kami ay malaya dahil sa iyong pag-ibig at pagkalinga.
Lord, as we dive deeper into today's devotion, we ask that you open our hearts and minds to truly understand your word. Guide us, O God, in everything that we will hear and learn today. Help us to see beyond our circumstances and to trust in your plan. Allow your peace to reign in our hearts, especially when we are faced with challenges. Let your word empower us to live according to your will. In Jesus' name, amen.
Amen. Ngayong umaga mga kabiyaya, ating simulan ang ating devotion sa pamamagitan ng isang makapangyarihang talata mula sa salita ng Diyos. Ang ating verse para sa araw na ito ay magpapaalala sa atin na ang tunay na seguridad ay hindi nakasalalay sa ating kalagayan kundi sa Diyos na laging tapat. Let's listen to the Bible verse of the day and may it deepen our understanding of today's theme. Brother Jonas, would you please read it for us?
Aking babasahin sa English and then sa Tagalog din po. Our verse for devotion is from the book of Psalm chapter one hundred and two, verse twenty-eight. The children of your servants will live in your presence. Their descendants will be established before you. No? Tagalog naman po, Awit Kabanata isang daan, talata dalawamput walo. Ang mga anak ng iyong mga lingkod ay titira sa iyong harapan. Ang kanilang mga salinlahi ay matatatag sa iyong harapan.
Salamat sa pagkakabasa ng mga salita ng Diyos. Tunay na ang salita ng Diyos ay buhay. Purihin ang Panginoon.
Amen.
Mabiyayang umaga mga kabiyaya. Kamusta po kayo? I hope you're all feeling blessed today. Ako po si Kuis John at kasama ko ang aking kabiyaya na si Brother Jonas.
Mabiyayang umaga sa lahat.
Sobrang saya namin na muli kayong makasama sa isang bagong episode ng Biyaya Express.
Yes, Kuya John. Uh, mabiyayang umaga sa lahat. I'm really excited for today's devotion kasi super timely talaga ang message natin today. Alam mo, Kois, there are days when we feel like our emotions are all over the place, di ba? One minute, we're happy. The next, we're overwhelmed.
Right? Totoo yan, Brother Jonas. Kung minsan parang hindi natin kontrolado ang ating mga nararamdaman. But today, we're gonna learn that our true security is not in our circumstances, but in God alone. Kaya naman, let's dive into this powerful message and remind ourselves of that.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
All right, Brother Jonas. So everyone, let's settle in as we prepare to listen to today's verse. So let's allow His word to speak to us today. Ano nga ba ang gustong ipaalala sa atin ni Lord tungkol sa tunay na seguridad?
Tama, Kuys. Alam mo, dito sa atin, sobrang mahalaga sa atin ang seguridad, no? Saan tayo titira? May uh, trabaho ba tayo bukas? May ipon ba tayo para sa pamilya natin? Iba talaga kapag kampante tayo sa buhay. Pero minsan, dahil sa sobrang focus natin sa mga bagay na to, doon na rin natin binabase ang peace at joy natin.
Totoo, Jonas. Parang yung madalas nating naririnig, okay ang buhay kapag maayos ang lahat. Pero pag may problema na, biglang question mark na tayo, Lord, andyan ka pa ba? Pero ngayong araw, pinaalala sa atin ng Diyos, kahit anong sitwasyon, siya ay tapat, hindi siya nagbabago.
Amen, Kuys? At minsan talaga nadadala tayo ng emosyon. Pag feeling natin down tayo, iniisip agad natin na baka may kasalanan tayong ginagawa o iniiwan na tayo ni Lord. Pero ang totoo, andyan lang siya. Hindi siya umaalis. Ang seguridad natin ay nasa presensya niya, hindi sa sitwasyon.
Parang pamilya natin, di ba? Kahit minsan may tampuhan, away, at the end of the day, pamilya pa rin. Hindi ka nila basta iiwan. Ganun din si Lord, mas higit pa. Niyakap na niya tayo kahit anong pinagdadaanan natin.
At dahil nabanggit mo ang yakap, Kuys, siguro panahon na rin para sa paborito nating segment, Tanong ng Buhay!
Yes, excited ako rito bro. So mga kabiyaya, ito po ang ating tanong ng buhay para sa araw na ito. Kailan yung huling beses na parang natakot o nayanig ka dahil sa mga nangyayari sa buhay mo? At paano mo pinalakas ang sarili mo na ang tunay mong seguridad ay hindi sa sitwasyon kundi kay Lord?
Ay, Kuys, ang lalim niyan. Madami sa atin for sure makaka-relate. Ayan, no? Minsan puro problema na lang ang nakikita natin. Pero kung iisipin natin na, di ba, andyan pa rin ang presensya ng Diyos, ang kanyang mga pangako, at yun yung hindi nawawala.
Tama. Kaya ngayon, mga kabiyaya, mag-reflect muna tayo sandali. Ano nga ba ang nagbibigay sa iyo ng lakas ngayon? Sino o ano ang pinanghahawakan mo habang hinaharap mo ang mga bagyo ng buhay?
Ngayon, Kuys, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin. Pwede mo ba kaming pangunahan, Kuys?
Siyempre bro, tara mga kabiyaya, yuko tayo ng ulo at buksan natin ang puso natin sa panalangin. Lord, we thank you for this beautiful reminder today. Thank you for the security that we find in your presence and not in our circumstances. Even when things seem uncertain, you are our constant, our rock, and our refuge. We pray, Lord, that you would help us to remember that no matter what we face, we are secure in you. Guide our hearts, minds, and emotions today and help us to trust you more. May your peace fill our hearts as we step out today, knowing that you are with us. We surrender our worries to you, Lord, and we ask for your strength to carry us through. In Jesus' name, amen.
Amen.
Ayan, Thank you for joining us today, mga kabiyaya. I hope today's devotion has encouraged you to find your true security in God's presence. Don't forget to reflect on the tanong ng buhay and let His Word guide you today.
Yes. Thank you so much for tuning in. Let's carry His peace with us throughout the day. Hanggang sa muli, keep trusting, keep praying, and keep believing. Mabiyayang umaga!
At dito na po nagtatapos ang ating Biyaya Express for today. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin sa isang makulay at biyayang debosyon. Mabiyayang umaga sa inyong lahat.
Yes, guys, thank you so much to all our listeners. We hope that today's message has truly blessed and encouraged you. If you enjoyed today's episode, don't forget to subscribe to our YouTube channel and hit that notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong episodes ng Biyaya Express.
That's right, Brother Jonas, and we'd love to hear from you. If you have any insights or reflections to share, or if today's message spoke to you in any way, drop your comments below. We may feature some of your answers in our shout-out segment in the next episode.
Also, if you have prayer requests, feel free to share them with us. We're here to pray for you and stand with you in faith. Don't hesitate to reach out.
Our featured closing song is titled Hindi Magigiba, a powerful anthem of faith and trust in God's unshakable strength. It's going to be an awesome reminder that no matter what we face, we stand firm in God's love and promises.
So don't forget to join us again tomorrow, mga kabiyaya, and let's keep growing in His grace together. Until then, keep safe, keep the faith, and let's continue living in God's abundant grace.
Kayong lahat ay umawit sa Diyos. May gabi ng luha, may araw ng gulo. Ngunit ikaw, O Diyos, ang kublihan ko. Hindi sa pera, sa posisyon o plano, ang buhay ko'y sa'yo itinayo. Pagod ang puso ko, nanghihina ang loob, pero salita mo ang pinanghahawakan ko. Hindi magigiba kahit anong bagyo. Ikaw ang bato, matatag at totoo. Ang puso kong ligaw, ngayon'y may tahanan na. Sa iyong mga pangako, ako'y panatag na. Yeah. Oh. Hindi ako alipin ng Damdamin ko, pagkat ikaw ang liwanag sa dilim ng puso. Pipiliin kong sumunod, hindi sa takot, kundi sa kapayapaang nagmumula lang sa'yo. Pagod ang puso ko, nanghihina ang loob, pero salita mo ang pinanghahawakan ko. Hindi magigiba kahit anong bagyo. Ikaw ang bato, matatag at totoo. Ang puso kong ligaw, ngayon may tahanan na. Sa iyong mga pangako, ako'y panatag na. Hawak mo ang kinabukasan ko. Hindi ito nakabase sa nakikita ko. Panginoon, sa'yo ako nagtitiwala, pagkat sa'yo tunay ang pag-asa. Hindi magigiba kahit anong bagyo. Ikaw ang bato, matatag at totoo. Ang puso ko ligaw, ngayon may tahanan na. Sa iyong mga pangako, ako'y panatag na. Pagod ang puso ko, nanghina ang loob, pero salita mo ang pinanghahawakan ko. Kahit ang mundo ay mumanig, ako'y matatag, hindi magigiba, dahil ang Diyos ko ay tapat.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
Kapatid, na-bless ka ba sa episode natin ngayon? Kung sa puso mo naramdaman mong may kakaibang haplos si Lord, hindi yan aksidente. That's His grace calling you. Baka ito na yung araw na matagal mo nang hinihintay.
Ang araw na lubusan mong kilalanin si Jesus, hindi lang bilang Diyos, kundi bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Kung handa ka nang tumugon sa paanyaya niya, samahan mo kami sa isang simpleng panalangin ng pagtanggap. Hindi ito mahaba, pero habang sinasambit mo ito, isang bagong buhay ang binubuksan ni Lord para sa iyo. Halika at sumabay sa panalangin. Panginoong Jesus, salamat sa pag-ibig mo sa akin. Inaamin kong ako ay nagkasala at kailangan kita sa buhay ko. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa puso ko at mamuno ka sa buhay ko. Simula ngayon, ako ay anak mo. Pag-aari mo na ang aking buhay. Salamat sa kaligtasan, sa pag-ibig at sa bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kapatid, kung ipinagdasal mo yan mula sa puso, maligayang pagdating sa pamilya ng Diyos, anak ka na niya, mahal na mahal ka niya, at hindi mo na kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. We want to celebrate with you. Kaya naman, i-message mo kami o mag-comment ka sa baba kung paano ka tinulungan ng Diyos ngayon. Nandito kami para tulungan ka sa mga susunod mong hakbang sa pananampalataya. Contact us here in Biyaya Express or dito sa channel ng Equip Saint Community para masamahan ka namin sa iyong bagong lakbayin kay Kristo. Welcome home, kapatid, nasa piling ka na ng tunay na pag-ibig.
Pag-ibig di masusukat, walang hanggan. Sa dilim ako'y ikaw ang liwanag na tanglaw. Pagkat ikaw ang sandigan, ang amang banal. Tapat ang pag-ibig mo, magpakailanman. Hallelujah, awitin natin ang pagmamahal. Dahil sa'yo, Diyos, buhay ay may sigla't saya. Ang awa mo'y di nauubos kailanman. Purihin ang Diyos, hallelujah, kailanman. Sa ulan at bagyo, ikaw ang aming kanlungan. Sa init ng pagsubok, yakap mo'y damang-dama.
Ikaw ang sagot sa bawat katanungan. Sa puso'y taimtim, pagsamba'y alay dangal. Hallelujah, awitin natin ang pagmamahal. Dahil sa'yo, Diyos, buhay ay may sigla't saya. Ang awa mo'y di nauubos kailanman. Purihin ang Diyos, Hallelujah, kailanman. Sa ulan at bagyo, ikaw ang aming kanlungan. Sa init ng pagsubok, yakap mo'y damang-dama. Ikaw ang sagot sa bawat kato, sa bawat katanungan. Sa puso'y taimtim, pagsamba'y alay dangal. Halina't magkaisa sa awit ng papuri. Ating isigaw kabutihan ng hari. Kay buti mo, kay buti mo. Halina't magkaisa sa awit ng papuri. Ating isigaw kabutihan ng hari. Kay buti mo, kay buti mo. Halina't magkaisa sa awit ng papuri. Ating isigaw kabutihan ng hari. Kay buti mo, kay buti mo. Hallelujah, awitin natin ang pagmamahal. Dahil sa'yo, Diyos, buhay ay may sigla't saya. Ang awa mo'y di nauubos kailanman. Purihin ang Diyos, Hallelujah, kailanman. Hallelujah, awitin natin ang pagmamahal. Dahil sa'yo, Diyos, buhay ay may sigla't saya. Ang awa mo'y di nauubos kailanman. Purihin ang Diyos, Hallelujah, kailanman.
E S C, Equip Saints Community. Equipping generations, one broadcast at a time.
To God be all the glory.